Magandang hapon po sa inyo mga kangungots at mga tropa pets. Nandito tayo ngayon sa ilog ng President Roxas Capiz. Tumataas naman yung ilog river ng President Roxas Capiz. Ito naman, napakadelikado naman na baka bumaha. At sana naman hindi naman sana matuloy yung laging ulan niya, kasi pag umuulan dito, nag-iingat na yung mga tao sa mga na natuga ng baha dito sa President Roxas. Ayan mga kangungots, tingnan nyo po, tumataas naman yung tubig. Malubog na, malubog yung tubig ng ayan. Ayan, nakikita nyo naman ito sa baba. Ayan. May mga lantay na kinukuha na kinakargahan ng mga graba. Ayan ang mga kapaligiran ng ilog ng President Roxas. Ayan. Ayan. Ayan siya ang sa mga gilid-gilid ng mga ilog. Ayan. At ang iba nasa tabi ng ilog ng mga bahay. Ayan. Ito. At kung mamaya uulanin pa ito, tumataas tong ang tubig na ito sa ilog.
At may mga bahay sa gilid ng mga at ito yung mga tanawin dito sa taas ng bridge. Yan. Yan po ang makikita natin. Yan. Yan po. Hanggang dito na lang ang ating video. Magandang hapon po sa inyong lahat at salamat po sa nanonood. Maraming salamat po.
Na, ano man na, abaw na, gina ya, lumdalom ya.
O gani. Ay delikado pag ini kung kumuan umulan. Ayun, no, may saan yung bata na?
May namimingwit pa po. Ano ba yun? Ayan. Ayan. May namimingwit siya. Ayan. Maganda kasi mamingwit ngayon kasi makuan yung ang tubig, malabo yung tubig kasi kaya marami itong isda. Ayan, ayan. Ayan pa, oh, yung mga kasamahan niya, oh. Ayan. Namimingwit sila. Sa ulit at maraming salamat sa inyo lahat sa makapanood ng video na to. Thank you, thank you very much. Bye-bye na.